Yung ayuno, tinatanong mo kay Yahweh, ano pa po yung kailangan ko? Nakikita mo umiyak yung kapatid mo. Nakatingin ka lang sa cellphone. Mahina lang manonood. Hindi mapakali, hindi, hindi niya alam kung anong gagawin niya. Mag-explode yung emotion niya, magagalit siya, malulungkot siya, sisimangot, mabilis maiinis. Kasi nga, hindi nagkakaroon ng maayos na digestion yung katawan. Mararamdaman mo na yung pagod na hindi mo na kaya magpuyat talaga. So, ita-take niyo yung advantage ng ayuno hanggat kaya niyo pa. Samantalin yung mag-ipahinga yan. Kasi dadating yung time na kayo na mismo yung mapapagod yung katawan niyo.
Bumalik kay Yahweh sa pamamagitan ng ayuno or pagpa- pagpa-fasting. Bakit? Kasi, di ba, yung sa ano, ayuno nga, part siya ng nagawa sa uh, atonement. So, yung Seven Feasts of Yahweh, tanda natin, uh, part siya ng paglilinis. Ano siya, proseso siya. Nasa paloob tayo ng ano, paglilinis. Dapat ka kapag nag-ayuno tayo, may kasamang ano, humility. Tayo tayo nag-ayuno kasi gusto nating mag ano, um, mabago yung sarili natin, yung mga ano maling gawin natin, kaya tayo nag-aayuno. Nag-aayuno tayo para sa ano, para sa sarili natin, tsaka din para kay Yahweh.
Kaya yung fasting daw isang utos kasi nakatuon yung fast sa panahon. Bakit? Ano ba yung ginagawa nila, Adan? Sa Eden, parang lagi sila nag, nagsasabat dun eh. Wala silang ginagawa. Walang nararamdaman na hinanakit o hirap. Parang tayo, di ba? Kapag tuwing Sabat, parang na rin tayo nagpa-fasting. Yung mga pag Sabado, kung ano yung ginagawa natin sa anim na araw, eh, di na natin dapat tayo na sosobra.
Gusto nilang saktan yung sarili nila. So yun yung ilang bagay na kailangan nating iwasan. Kaya sinasabi ni Kuya Roswell, kung alam natin makakasama yun, umalis tayo sa ganung bagay. Maraming, maraming iba't ibang klase eh. Meron, meron, hindi natin namamalayan, minsan nagagawa natin. Diba? Ano yun? Yung bang mahilig tayong magreklamo.
Kailangan nating ma-practice. Saan tayo magbe-base? Yun, pag, pag may, may current kang tinatago, saan ka magbe-base ng pag-ayos? Uh, makikita to sa Jollibee, makikita to sa McDo. So pag umorder ka ba sa McDo, sabihin mo lang chicken.
Isang chicken, gano'n. <laughs> So, anong tawag ba doon sa luto sa manok? Ano?
Fried.
Yun. Kaya, yun yung bagay na, alam mo yun, ayaw mong dumaan sa tao. Kasi takot tayo ma-judge. Kasi tayo lahat may kasalanan. Yun yung ano, yun yung core nung part ng ano natin. Kung bakit kailangan mag-vlog.
Kapag kayo ay mag-aayuno, huwag ninyong tularan ang mga mapag-imbabaw na pinapalungkot ang kanilang mukha. Ito ay sapagkat pinasasama nila ang anyo ng kanilang mga mukha upang makita ng mga tao na sila ay nag-aayuno. Katotohanang sinasabi ko sa inyo, tinanggap na nila ang kanilang gantimpala.